Magandang umaga po sa lahat. Ako po si Gino. Ang ating pong i-cater po ngayon ay taga Sitio Bakal. Tuturo ko po kayo kung ang aming pong mga flow po dito sa mobile clinic. So tara po. Nandito po tayo sa ating registration area. So ito po, dito po nakapila yung mga tao. Ang next step po nila after po nila mag-registration ay dito po sa vital signs. So sa vital signs po, kukunin po nila dito ang BP, ang timbang at temperature. So after po dito sa vital signs, pupunta po sila dito sa ating prayer area. Pupunta na po sila kung saan po nilang services na napili. So dito po sa reading glass. So sa reading glass po ay pipila po sila para po sukatan po ng pang reading glass po. Sa medical consultation po, may part po dyan na kailangan po ng mga blood glucose, uric o cholesterol. So dito po, bandang dito ay meron po tayong ginagawa rin po para po makuha ang mga sugar po nila. After po niyan, ang dental clinic naman po natin ay nasa labas. And then po yung last po, dito po ang ating pharmacy station. So dito po nagbibigay po tayo ng libreng gamot kung ano pong reseta ng ating mga doktor. Kung nais nyo pong tumulong sa gawain po ng Operation Blessing, you can donate by clicking down below.